Magandang araw. Dito ako sa putek. Tingnan ko itsura ko. Ano ba itsura ko? Laspag na laspag ako, men. Tayo na. Nagstay tayo dito. Yun. May salamin kasi. Tignan ko itsura ko habang pagod na pagod. So, tahimik lang ako kasi tulog na si mami. Tsaka yung partner niya. Nagstay, nagbike tayo mula Manila hanggang dito sa Santa Rosa. Then, sabi ko may stay ako tapos yun, pagdating ng umaga, magbabike na ako ulit papuntang Tagaytay. So, change of plans. Imbis na Batangas City, ano na lang muna, ano ba tawag dito? Tagaytay, tapos Lemery, then explore tayo ng Taal. So mostly, pag na-upload na to, ibig sabihin nakauwi na ako kasi sa bahay na ako nag-upload. And ba't ko ginagawa to? Kasi memories. So mapanood nyo to. Napaka-solid na nangyari. Nagpumadyak ako mula sa amin, sa Paco, Manila, hanggang dito ng Santa Rosa. Di ko mabilang kung ilang Gatorade kada 7-Eleven kasi nakakapagod. Pero buti wala masyadong ahon. Pero solid. Di pa ako makatulog kasi parang namamahay. Pero solid yung place nila dito. Buti nasa maayos na environment yung nanay ko. Tahimik, ganito, ganyan. Yun, kita-kits tayo. So yung ginawa ko sa biyahe na to is nag-record na lang ako ng individual videos. Then upload ko na lang sa YouTube. Kasi parang pahinga na rin, bakasyon. Yeah, salamat kay Yola sa budget para magawa ko to. And kita-kits. Sakit sa mata ng flash pero di pa ako makatulog, men. Tour ko na lang kayo. So, yun. Wala akong magawa. Hindi ko maisip. Pero ang ganda ng place nila dito, men. Ayan o.
Ang ano, ang luwag. Pag nabaliw ako, papasok ko yung bike ko dito. Kakalikot ako ng bike. Yeah. So, napakita ko lahat. Salamat sa ligtas na biyahe. Yeah. Blaze up. Ano magawa dito? Wala kasing tape. Gusto ko sana lagyan ng stencil yung bike. Tsunami. Kaya, ayun. Solid, solid. Salamat. Buti pinastay ako ng nanay ko. Gago, ganyan tsinelas to. Kaso ang laki ng size ng paa niya. Yeah. Isipin mo yung sala nila naka-aircon. Takte ang lamig. Di ako sanay. Sa Paco, hindi ganito eh. Tayo ng init dun, men, paggabi. Kaya, yun. Kita-kits.